Agila Troopers, para sa ating kwentong Pugay Kamay, mas kilalanin pa natin ng maigi si Lieutenant Colonel Melchor Torayno, ang kasalukuyang Division Chaplain ng tenth Infantry Agila Division Philippine Army. Mula sa kanyang piniling bokasyon na pagiging pari, hanggang tinahak din niya ang landas sa paglilingkod sa bansa bilang isang sundalo. Si Agila Trooper Precious Medrano sa detalye.
Kilala ang mga sundalo bilang matatapang, lumalaban sa mga bakbakan, malalakas at may paninindigang ipagtanggol ang bayan. Ngunit marami ang hindi nakakaalam na iba't iba rin ang sektor ng pagsusundalo. Kung ang isang sundalo ay kadalasang makikitang baril ang hawak, si Lieutenant Colonel Melchor H. Torayno ay isang sundalong Biblia ang panangga sa labanan. Si Lieutenant Colonel Torayno ay isang pari na pumasok bilang sundalo at ngayon Division Chaplain ng tenth Agila Division. Dala ang mga salita ng Diyos, bahagi si Lieutenant Colonel Torayno upang mapalakas ang pananampalataya ng mga tropa at mapataas ang moral nito. Hindi lamang sa apat na sulok ng simbahan na ibabahagi niya ang kanyang serbisyo, naaabot niya rin ang mga kabundukan sa iba't ibang parte ng Pilipinas.
Itong kinatatayuan natin ngayon, dating uh, kampo ng mga N P A. Uh, wala na pong mga rebelde sa area at nakatayo na dyan yung bandila. At uh, dyan tayo ngayon nagkakandak ng uh, pastoral visit sa mga tropa natin.
Nagsanay rin si Father Torayno sa mga specialization ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Sumailalim siya sa airborne at scuba courses. Binigyan diin ni Lieutenant Colonel Torayno ang kahalagahan ng pagpapalakas hindi lamang sa pisikal na aspeto, pati na rin sa aspetong psikolohikal at higit sa lahat, espiritual.
And our campaign for peace is just a manifestation that we are God's instrument for our campaign for peace. Kaya hindi dapat sa isang sundalo na gira ka na lang ng gira, trabaho ka na lang ng trabaho, whatever religion you belong. Kasi sinasabi ko palagi sa kanila, hindi ako pumunta dito para dalhin ang Diyos sa inyo.
Pumunta man yung chaplain niyo din dito o hindi, ang Diyos ay palaging nasa puso at isipan ng bawat isa. Minsan, parang akala mo wala ang Diyos kasi nakalimutan mo ang Diyos.
Yes.
Di ka nagpray, di ka nagsimba.
Pinagtibay niya na hindi lang giyera ang sagot sa kapayapaan, kundi pagkakaisa at pananampalataya sa Panginoon.